We're here in Rib Chop House, guys. Ayan, kasi nga, i-treat kami ng anak ko for the Mother's Day. Mother's Day. So, ila-lunch daw kami. Oh, ha? Ayun tayo, galing pa sa work. Let's go inside. Nasa ref daw sila. Nasaan kaya? Mm. Sa- Ay. Oh. <laughs> Nay, kagwapa ba?
Hello, hello.
Hi, Long.
Happy birthday!
Happy birthday.
Happy Mother's Day. Saan ka upo?
Kasiksi ba?
Dito o dito?
Kahit saan.
O dito ka.
Ay, may pa-flowers.
Oh,
Wow, sana all.
I have a surprise for you.
Oh, we. <laughs> Dito na lang ako kaya surprise man.
Oh, sige, sige, sige. Yay.
Oh, saan to yung camera mo?
Oh.
Ah, may pa-surprise.
Ito, ito, ito.
Thank you lang. Ay, ang gwapo naman ng anak ko.
This is, ay, syempre, pinaghandaan niya itong araw
Ayan.
Siyempre, bagong gising lang.
na to. Oo. Ito yung para, pa, from him, tapos ito yung pa, from me.
Wow.
Oh, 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 sige.
Sino nagbili nito?
Anak mo!
We.
Pa, may card pa.
Yung totoo.
Totoo nga.
Wow, sana makahilak punta lang.
Dapat, kaya dapat talaga hindi ako mag, magpagbigay eh.
Yeah.
Hindi na yung totoo.
Totoo nga.
Nag-effort ka?
Sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, bili ka ng flower sa nanay mo.
First time. Ay. We, tika lang yung itsura ko.
Oo.
Anong mukha ko?
Oo, oo. Wag kang, wag kang umiyak.
Galing pa to sa work, guys. Hindi nga. Oh, nag-effort ka talaga lang.
Oh my,
First time.
first time?
Oo, hindi man to ganito. Natuto.
O kailangan matuto.
Kailangan talaga, ma- kasi nandito na siya sa Amerika, te.
Oo, tsaka isa lang siya eh.
Oo.
Kailangan maganyan-ganyan na siya.
Hindi kasi, oo nga, di ba?
Oo, oh.
Natuto nga kasi Amerika na. Wala kasi sa Pinas ng ganito-ganito. Oo, eh, parang hindi man nakasanayan ba, diba?
Meron naman.
Oo.
So,
Hindi ko nakasanayan.
Okay.
ay anak, thank you so much anak.
Oo.
Kung, ay, ang ganda ng flowers.
Mm.
Ay, ang ganda. Wow.
Hagkan mo ang nanay mo, uy.
Ay, ano eh, naiyak talaga ako.
Ah.
Hagkan mo si nanay mo.
Uy, naiyak ako. Di may mga paganito pa talaga kayo? Oh, Lolong, thank you. Hindi na Oo, na-surprise talaga ako.
May card pa siya. O, basahin mo yung card niya.
Oo. Ala, ano kayang
Huwag kang umiyak.
Oh, hindi mo man lang nabasa yung
nilalaman? Ha, eh, ha?
Oh, basahin mo yan.
Eh,
Kaya nga eh. Uy! <laughs> To mama, from your only child na naman. In English lang yung nag-iisang anak, guys. Ay, ang sweet.
Oh, you're, he's so sweet.
No. Uy, grabe. Your only child talaga. Labas. May ano kaya to? May poem?
Poem ba, di ba?
Oo.
Baka naman wala namang kasulat-sulat to.
Eh, sinulatan ko naman, oh.
Ano lang. Dear Mama lang. Dear Mama, thank you for being there, supporting, guiding, helping, strengthening, inspiring.
Basahin mo.
Love, Erickson. Thank you, Mom, for being everything amazing. Happy Mother- Mother's Day. Hmm, bakit walang cash? Charot. <laughs> May kasama talagang comedy. Alam mo yung naiiyak na nga kasi nga natouch talaga ako. Nak, thank you so much talaga, nak. Oo.
Give her a hug.
Hindi naiiyak, naiiyak talaga ako.
Oo.
Baka umiyak lalo eh.
Ah, oh.
Hala, hindi naiyak talaga ako guys. Sinaluan ko lang ng comedy. Pero ganito talaga, naiyak talaga ako kasi nga na-surprise talaga ako. Hindi ko talaga akalain, te. May paganito siya. Ay, grabe.
Kailangan matuto.
Ang saya, ang saya talaga.
Oh, 'di ba?
No, di ba?
Priceless ang nanay.
Oo. Oh, naiyak talaga.
Oh.
Naiyak ako na masaya. Ganon.
Siyempre, hmm.
Tapos yung iyo naman.
Oo, tabi muna natin. Sana mawala sama sana nawala yung mga pagod mo dito sa effort, oo, oo.
Thank you lang. Siya? Ay, oo. Nawala sa flowers pa lang eh.
Oo, kaya nga.
Ay, naiyak talaga ako. Maganda ba ako dyan?
Ang bawa oo.
Hindi, totoo talaga. Ayan, oh, naiyak talaga ako kasi nga, naano ko talaga yung flowers. Oo.
Oh, first time, oh.
Mm. Ito na.
Oh.
Ito, galing kay ate. Nay, may mga paganon-ganon sila.
Oh, siyempre.
Busy kasi talaga kami ngayon, kaya ka-out ko lang.
Special ka, eh. Special child, special mother, daong.
Whatever. Uh, may laman, malaking bag. Maliit ang laman.
Hope you like it.
Oh, grabe siya. Hello? Grabe siya. Nagsika to. Ito yung big surprise.
Ay, bakit nandiyan 'yan?
Ito na talaga? Hello? Ito talaga lalong nakakaiyak talaga to. Nadagdagan na naman yung bato ni Darna. <laughs> Alam mo yung, alam mo yung naiyak ka tapos biglang may part na nakakatawa.
Do you like it?
Hindi. Oh my God! Wala akong ganitong bato. <laughs> Malapit na makumpleto yung bato ng mga diwata.
Malapit ka na maging si Thanos, makukumpleto na mo na yung mga bato.
Ala, ala, grabe si ate. Ala, grabe talaga. Tingnan nyo naman.
Happy Mother's Day.
Thank you. Ala, grabe. Totoo talaga yung ano, pag sad ka, may kapalit talagang kasiyahan for everything.
Why are you sad?
The last day ba dya, na, nahilak ba dya ko?
Ah, hmm, eh, we try to make it up.
Pero, oo, pero guys, another bato. Ayan. Another bato. Oh my gosh.
Ilang kulay na lang ang kailangan ko para makumpleto na yung mga bato ng mga diwata, anak. Ala, grabe si ate. Oh my God. Ala, ang ganda talaga. Alam mo yung masaya man ako sa flowers, pero mas masaya pa rin pag may ganito. Isusubok na natin, syempre. Hala, grabe si ate. Pwede naman dito kainin kasi nga bato nga. Oh my God, hala. Hala, kasya talaga. Hala.
Ay, ang ganda mo, ya.
Oh my God.
Ang ganda mo, Bunsoy.
Hala, grabe siya.
Wow. Do you like it?
Oh my God, grabe naman. Nagtanong ka pa? Oh my God.
Oh, wow.
Oh my God, ang ganda te.
Oo.
Hala, wala man akong ganitong bato. Wala talaga. Alam mo, alam mo yung mga bato ko.
I know.
<laughs> Alam mo yung mga kulay ng bato ko.
I know.
Oh my God, hala, buti meron to.
You like it? Huh?
Buti may ganitong bato.
Because it's Mother's Day.
Oh my God, hala, te, ang ganda.
Sister and friends forever. Forever and ever.
Ah, maka, yun ang sabi?
Yan ang sabi ko.
Ah, <laughs> akala ko ito yung kasabihan ng bato. <laughs> Ala, ang ganda. Lang, thank you lang.
You're welcome.
Yeah, I'm so happy talaga.
You made, did we make your day?
Oo naman, te. Nagmamadali pa ako niyan.
Mm. Mm.
Oo, kasi grabe talaga.
Mm.
Ala, ang ganda ng flowers lang.
Yeah.
Oo, mahal ngayon ang mga flowers kasi balenta, ano, Mother's Day.
Oo.
Oo, tir. Mga mahal.
Mm. Mm.
Hala, grabe ang ganda talaga.
Mm.
Thank you, thank you so much.
You're welcome.
Thank you. Thank you, te.
We love you.
Ay, naiyak na naman ako.
We love you.
Kaya talaga, ano, ayoko talaga ng emosyonal na mga ano salita.
I don't want you to be sad.
Oo, pero hindi mo talaga minsan maiwasan na yung kaya ayokong ano eh, gusto ko may biro talaga.
And uh, yeah.
Kasi
Kaya talaga wag natin siyang bigyan ng gift sa sunod.
Oo. Siguro hindi na lang siguro na.
hindi, hindi pwede yun. Pero na, masaya talaga ako lang.
Mm.
Naisip mo yun?
Naisip niya yun.
Lagi.
Hindi na.
Mm.
Sana all. Kain na tayo?
Yeah.
Okay. Yan. Thank you.